Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Pasok na naman po si Amiga. Ay, ito maglalakad. Nakapayong pati, umuulan po eh. <laughs> Ayan, pasok na naman tayo. Ayan. Ang buhay ng nanay, araw-araw. Ayan. Tiyaga lang sa trabaho, tiyaga sa hanap buhay. Ayan, kailangan na naman ng pambili ng gamit ng mga bata. Pasukan na naman po. Malapit na po ang pasukan. Next week na, pasukan na po. Kaya, kailangan na naman natin ng pambili ng mga gamit. Ayan nga pala, uh, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga followers dyan, viewers. Marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat po sa pagsuporta nyo kay Amiga. Ayan. Lubos po akong nagpapasalamat at nandyan pa po kayo. Salamat po sa panonood ditong aking video. Ayan, sa araw-araw kong ginagawa dito sa paglalakad. <laughs> Ayan, paulit-ulit lang po ang aking ginagawa. Paulit-ulit lang ang aking video. Ang aking, ang aking, sa aking paglalakad. Ayan. Umuulan, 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 umuulan. Ah, pinagtitinginan ako nito ng mga ano na to. Mga nakasakay sa ano, sasakyan, mga kontraksyon. <laughs> Ayan. Tuloy-tuloy lang kahit pinagtitinginan ka, no? Bakit ba? <laughs> Bakit ba? Ba't ka mahihiya? Huwag kang mahihiya. Ituloy mo lang, amiga. Ba? Huwag kang mahihiya. Hayaan mo sila tumingin. Hmm. Habang ano, magsawa sila sa katitingin. Ayan. Sipag at tiyaga lang dito. Kailangan wag mahihiya. Ipagpatuloy nyo lang. Tingnan mo si amiga. Kahit pinagtitinginan. Maraming salamat. Salamat po sa inyong lahat. Ayan.